Magandang araw, mga kaibigan. Ito, malungkot na balita. Pulis na naman. Sa halip na mga pulis mag-serve and protect sa mga civilians, sila ngayon ang tumatayong nananakit, oppressor. Ito, isang pulis sa Rizal Province namaril na nagresulta sa pagkapaslang ng isang 15 anyos na binata, binatilyo. Ang binatilyo, ang biktima, si John Francis Umpad. At ang nambiktima, ang pulis na namaril, si Corporal Arnolfo Sabilio, nakadestino sa Rodriguez Rizal Municipal Police Station. Nangyari ang pamamaril noong August 20. So, ganito ang pangyayari. Itong si Corporal Sabilio na-assign sa isang Community Police Assistance Checkpoint. So, may checkpoint. Nandun itong si Sabilio. Kaya lang, checkpoint dapat naka-uniforme. Dapat may clear sign na PNP checkpoint, nakalagay kung sino yung commander. Then, naka-uniforme, mayroong sakyanan ng pulis. Yun ang tunay na checkpoint. Eh, ang nangyari dito, wala. Walang ganong yung rules in establishing checkpoints. Wala. Nandun lang itong si Corporal Sabilio. Nakatayo, nakasibilyan, may kasamaan siya. Eh, dumaan itong nakamotorsiklo nga si John Ace Umpad, kapatid ng biktima, at kasamahan niya, kasakay sa motor. Pinara. Eh dahil pinara nitong pulis. Eh dahil wala mang formal na checkpoint, tuloy-tuloy lang ang pagpatakbo nitong si John Ace Umpad.
So ang ginawa nitong pulis, si Corporal Sabilio, hinabol niya itong John Ace Umpad. Hanggang ang habulan nakarating sa bahay ni John Ace Umpad. So, takot na takot itong John Ace Umpad dahil hinahabol siya ng riding in tandem, nakasibilyan. Hindi niya alam na pulis. So, nung nakarating na sa bahay itong John Ace Umpad at nandyan na rin yung humahabol sa kanya, ang ginawa ni John Ace, tinanggal niya ang kanyang helmet at ibinato doon sa humahabol sa kanya na akala niya kriminal kasi nakasibilyan eh. So nagalit itong nakasibilyan nga pulis, ang ginawa niya, bunot kaagad, putok. Binaril niya itong si John Ace Umpad. Ang problema, hindi niya natamaan. At ang natamaan, itong biktima na si John Francis na lumabas lang sa bahay kasi narinig niya yung komosyon, nagsisigawan siguro. Lumabas, paglabas niya sa bahay, siya na ang natamaan ng bala na para sana sa kanyang kapatid na si John Ace. Ganon po ang masakit na pangyayari. Ulitin ko, August 20 nangyari. So, dinala sa hospital itong si John Francis. Dinala siya sa Casimiro Yñares Memorial Hospital in Rizal. Kaya lang hindi nila makaya. Dinala sa East Avenue Medical Center sa Quezon City. Doon na po binawian ng buhay itong bata. So ito namang bumaril na kasibilyan na pulis, nagtago. Kaya lang maraming testigo. At siya ang itinuro. Ngayon, nahuli siya, dinisarmahan ng Rizal Provincial Police Office, and then pinailan ng administrative and criminal cases. So administrative para matanggal siya sa serbisyo, sana apurahin nila, at ang criminal case, homicide and attempted homicide. Dalawa.
Kasi ang una niyang binaril, yung John Ace, hindi niya natamaan, so attempted yun. Ang natamaan, itong kawawang bata na si John Francis, yun ang homicide. Okay, napag-alaman sa investigasyon na itong si Corporal Sabilio may kaso na noon. Ang kaso niya, illegal discharge or indiscriminate firing of gun. Trigger happy talaga itong pulis na ito. So, ang Commission on Human Rights nababahala na kasi sa isang buwan, dalawang incident, pamamaril ng pulis na ang mga biktima puros minor de edad. If I'm not mistaken, August 2, ang isang kawawang Jemboy Baltasar sa Navotas, lumabas lang, pumunta sa dagat para mangisda, managat, pinagbabaril ng mga pulis, tinadtad ng bala. Ang masakit, ang Navotas Police Chief, gusto pa niyang tabunan ang kanyang mga kasamahan na gumawa ng krimen. Kaya nirelieve din, kinasuhan din ang Navotas Police Chief. So that was August 2. Ito, August 20, isa na namang kalokohan na ginawa ng pulis. So, ang CHR, sinasabi niya, dahil nag-iimbestiga na ang Commission on Human Rights, iginiit niya yung rules, napakasimpleng rules. Ang pulis na mag-conduct ng checkpoint dapat naka-uniforme. Tapos may karatula, o ano ba yun? Tarpaulin. PNP checkpoint manned by police major so and so, station commander, something like nakalagay. Ganun po ang checkpoint. Tapos may ilaw. So itong nangyari, parang gabi ito. Walang ilaw, kaya alanganin. Kaya normal itong si John Ace Umpad, dahil madilim, tuloy-tuloy lang siya. Anong purpose nitong pulis na Corporal Arnolfo Sabilio na mag-checkpoint? Nakasibilyan, dadalawa lang sila. Ay nako, ano na bang nangyari sa ating kapulisan? Oh, ito namang Rizal Provincial Commander, sabi niya, this is an isolated case. I don't know kung isolated case pa ba ito. Kasi sunod-sunod, oh, August 2, ha, trigger happy ng mga pulis. Unarmed na minor de edad, 17-year-old, walang kalaban-laban, pinagbabaril ng 6 na pulis. Ito naman, wala ring kalaban-laban, bunot ka agad. Isolated pa ba yun? I don't know. Kailan ba? Last month ba yun? Yung sa, I think, Makati ba yun? Yung police versus police na ang nagbarilan dahil lang sa ulam na sinigang na baboy. Isang pulis ang nabawian ng buhay, dalawa ang wounded dahil lang sa mga pulis na trigger happy. So ang tanong, ano ba ang ating kapulisan? Maaasahan pa ba natin sila? Isolated case ba ito o ito na ang normal sa PNP? Ako, palagi kong sinasabi na mas marami pa ring matitinong pulis. Kaya lang, ang mga matitino, tahimik, walang ano, ang napapublish itong mga kalukuhan ganito. Kaya nagbibigay po ng takot sa mamamayan. Kaya ang tanong ng mamamayan dyan is, who can protect us from our protectors? Sino ang protectors? Philippine National Police. Eh sila naman ang namimerhisyo. So maliban lang dyan sa itong mga pagpaslang na ito, may mga tanim bala, tanim ebidensya, ano pa yan, mga kotong, ano pa yan, shabu. Ay, sana. Bakit nagkakaganito ang ating kapulisan? Yung paulit-ulit kong sinasabi is weak leadership. Pag matino ang mga opisyal ng pulis, Susunod yan, yung mga sarhento, titino rin. Dahil nangyari na yan sa amin sa Armed Forces. Naabutan ko ang Philippine Army, hindi matino. Kasi ang aming mga opisyal gumagawa ng kalukuhan. Kaya lang dumating ang panahon, nagkaroon ng pagbabago sa Philippine Army Armed Forces. Ngayon, I can proudly say, ang mga officer corps, mga generals, officers ng AFP, talagang maaasahan mo. They are setting the good example. Kaya ang ating mga kasundalo down the line, they just follow their officers. Sa PNP, I'm sorry to say, kulang ang kanilang leadership. Sana may pagbabago pang maganap sa PNP.